Hello po mga Krypto kabayan. Uh, nandito na naman ako para pag-usapan bakit ba tumataas ngayon ang kabuuan ng cryptocurrency. Um, kung nakikita nyo, for the last few, almost three weeks is laki na ng tinaas niya from one point zero seven trillion market cap to total of one point three eight. So, increase ng twenty-nine percent over that period. Bakit nga ba siya tumataas ng ganito, guys? Well, talakayin natin ngayon. Ito ang unang-unang reason bakit siya tumataas. Okay? So, <clears throat> ito yung unang-unang, ito na yung pinakahuling window ng S E C approval, okay, para sa twelve spot, uh, Bitcoin E T F for this year. Okay, so from November nine hanggang November seventeen, ayun ang pinaka-window niya for this ano opportunity para ma-file ang Bitcoin E T F at ma-approve ng S E C. Okay, so, so nangyayari ngayon is nag-speculate yung mga tao, pati yung mga institution, nagfo-FOMO sila kasi feeling nila mataas ang chance na ma-approve this year, or if not, by the next one, which would be, I think, January. Tingnan natin dito. So, January is next one. Okay. So, kaya, kaya nagtataas ngayon. So, tingnan natin ang presyo ng market cap total. <clears throat> Ini-expect ko na pag na-approve, obviously, magtataas to. Bobongga to. Bubulusok ng bonggang-bongga. Baka umabot ng one point six trillion to almost one point seven bago uli mag-retrace uh, pababa. <clears throat> Kasi I don't think na start na ng bull run, okay? This is, ano, sa news to. News na malapit na ma-approve ang Bitcoin E T F, kaya tumataas siya ng ganito. So ngayon, medyo yung D C A ko medyo naudlot ng konti kasi ayaw mong bumili ng pag yung presyo ng mga asset is ganito, pabulusok pataas. Kasi malaki chance na nagre-retrace siyang pabalik. Okay. Usually, tataas siya na ganyan. Sabay, magbebenta yung mga, magbebenta for profit yung mga iba. Gaganyan uli yan. Sabay magi-slowly. Ganyan, ganyan. Well, since nasa recession pa tayo, hindi natin alam kung magtutuloy-tuloy na yan. Pero eventually, twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five, hoping wala na yung medyo na-curb na yung recession, eh, mag-, magre-resume na tayo sa bull run natin, okay? So, ayun lang guys. Pag tumataas na ganito, huwag kayong bibili kasi nagfo-FOMO kayo nun. Masyadong FOMO. Yan.
Pag tumaas ang ganyan, sa, sa area na to, huwag niyo bibilin. Ano, mga area na to. Kasi malaki chance na mag-retrace yan pababa. And then, doon kayo bibili. Dito. Dito, dito. Tapos, mag-resume na naman yun ng pa-build up. Ganun lang, guys. Uh, anyways, tingnan naman natin kung nasa na yung portfolio natin, okay? After nitong heavy movement. So, dito sa may Coinbase, meron na tayong one two two six Canadian. Uh, yung tinatry kong biling Chainlink last time, hindi pumasok kasi, ayun nga, nagtaasan. So, hindi tayo naka-entry. <clears throat> Kaya hinihintay ko na lang mag-retrace ng konti. Otherwise, next week na lang ako bibili ng twenty dollars or gagawin kong double, gawin kong fifty for next week. Tingnan naman natin yung laman sa ledger natin. Yung laman natin sa ledger, nasa five nine five two U S dollars. So, malaki-laki na rin, guys. Malaki na rin. I-add up natin yung ating investment so far. So, five nine five two uh, U S multiply by one point three four. Yan ang exchange rate ngayon sa U S to Canadian dollars. <clears throat> So, seven thousand nine hundred plus plus one two two six equals nine thousand two hundred Canadian ang ating uh, skin sa game ngayong uh, cycle na to, guys. Hopefully by bago mag-start yung, let's say, bull run or Bitcoin halving, bago mag-April by next year, ma-add natin ng mga six thousand Canadian. So fifteen thousand, happy na tayo ron. So ganun. Oh, nga pala, meron pa pala akong one eighty-four sa isang exchange, U S dollars. So nasa two fifty yon plus two fifty Canadian plus meron akong one hundred dollars sa yung minine ko noon na hindi ko pa nakakash. Nasa NiceHash. So plus one hundred twenty-five, one thirty-five, one thirty-four, <clears throat> Plus, I don't know kung ano exchange rate ngayon. I think seventy-five lang yata. point seven five. Plus, yung ano, yung ano pala, yung um, ba ba isa? Oh yeah, meron akong transfer na Ethereum into some other coin. Tawag dun eh, donut coin. Huwag niyong gagawin yun guys. Kung gusto niyo mag-invest sa ibang coins, huwag niyong gagamitin yung na-invest niyo na. Mag, mag, magpurin kayo ng cash. Otherwise, kasi ano to eh, yung iba tumataas, yung, yung at the same time yung iba bumababa. So hindi mo mababalance yan. Minsan mado-double loss ka pa, okay? So anyways, nasa three hundred Canadian na yun. Ah, U S. Parang two ninety-five. So one, two, three, let's say three seventy. That's three seventy, three sixty. Almost, almost ten K na pala yung deposited natin or invested natin. Sa, sa almost ten K na yan, right now, mga three K na dyan ang profit. At least four K. Kasi average, average buy ko sa Bitcoin, twenty K eh. So, or fifteen K pala nung, nung December, November last year. Around twenty K, ganun. Okay guys, so sana sab-, samahan nyo ako sa pag-D C A ko. Sana mag-start din kayo. Maski mababa lang investment, okay na yun. Basta get you into ano, crypto. Kasi tingin ko future talaga yung parte ng future to. Okay? So, mag-stay lang tayo sa top two coins for now. Okay? Until mahasa na tayo, bibili tayo ng mga obscure coin na talagang nag one hundred x. Pero yung time frame ng mga yun, ng mga maliliit na coin na yun, ano lang eh, usually sa bull run lang siya. Tapos, tawag doon, um, mabilis. Hindi tulad ng Bitcoin na naging nilalaro niya yung buong, buong cycle. Yung mga ganong coin na maliliit, mabilis yun. Like, and also during the bull run. So, one day, sasali rin tayo doon. May pag, uh, YOLO tayo doon. Okay guys? Hopefully mag-subscribe kayo para samahan, na, samahan niyo ako sa journey na to. Pati na rin kayo, di ba? Okay.